The very fast fingerprint. Password correct. The door will open.
Ang dami ko ng ipon. Tara, bili tayo ng ref. <laughs> Naghanap ng damay. Alam niyo mga ka-emsh, gusto ko na rin kasing palitan yung luma naming ref. Kasi lumalaki na yung mga anak ko, medyo lumalakas na rin silang kumain. Kaya kailangan na rin talaga ng malaking ref para maraming mai-stock. Tsaka gusto ko na rin talaga yung inverter na kasi yung luma naming ref ay hindi. Para tipid na rin sa kuryente. Unang labas pala ng Panasonic EconaVi. Bet na bet ko na talaga to dahil sa Prime Fresh niya. Bakit ko siya nagustuhan? Yung mga lulutuin kong baon ng mga anak ko, hindi ko na kailangan mag-defrost. Kasi tumatagal daw ng 1 week yung karne maski hindi frozen. O diba, tipid sa oras sa aming mga nanay? Ay, nakita ko na naman yung ref na matagal ko ng pangarap. High school pa lang ako, yan ang mga gusto kong ref. French door ata ang tawag dyan. Sobrang mahal niyan dati, mga mayayaman lang ang meron yan. Kasi nagkakahalaga ng 100K pataas yan. Ngayon may mabibili ka ng below 50K niyan. Gustuhin ko mang bumili ng ganyan ngayon. Hindi rin pwede kasi maliit na yung bahay namin. Yan pa nga lang oh, hirap na hirap na sila kuya. Kaya mamuhay ayon sa space. Okay, from this to this. Ang dami kong ref, di ba? Ilalagay ko lang naman sa likod ko yung isa. <laughs> Hindi, binenta ko naman yung luma dyan. Ganito kasi ang mindset ko ngayon. Hanggat may value at mapakinabangan pa ng iba, ibenta mo na. So eto, naka-on na siya. Pero mga 2 days bago ko siya binuksan. Pinalamig ko muna siya ng 3 hours bago ko lagyan ng kaanik-anikan. Tapos naka-max yung temperature control dyan. Nilinis or pinunasan ko lang muna yung ref ng mixture ng suka, baking soda, and lemon. Eto ang madalas na nababasa ko sa Home Buddies na hindi daw umiilaw yung EconaVi nila. Ganito lang ang gawin nyo ha. Ilagay nyo lahat sa medium yung temperature niyan. Nilalagyan ko talaga ng mat yung ref namin. Para kung ano mang matapon na ulam or sauce, madali siyang linisin. Itong rotating organizer, lakas makasyala nito sa ref. Tsaka madali nyo mahanap or makuha yung mga condiments or whatever. <laughs> O, di ba ang cute? May pahilo effect. <laughs> Aartehan ko naman yung cheese namin. Ilalagay ko lang to sa sliced cheese storage box. Wala pa sa 50 pesos yan. Ito namang Masflex Glass Carafe. Bagay to sa mga juice. Alam niyo naman yung glass, hindi dumidikit yung amoy ng juice. Gumawa lang ako dyan ng cucumber honey lemonade. Masarap na juice to, napaka-refreshing. Si Pipino kasi nagdadala dyan. Ito ang madalas in-order sa yellow basket ko. Ang acrylic box container. Wala pa sa 100 ang isa niyan. Basta lahat ng piniflex ko dito na ref storage organizer, ilalagay ko na lang yung link sa comment section or pakiclick na lang po sa TikTok showcase ko. Ito naman yung gallery fridge bottle. Tinanggal ko lang yung sticker para aesthetic. <laughs> Ito yung iniinom namin pag magkukunwari kaming healthy-healthyhan. <laughs> Ang lemon water, tapos nilagyan ko lang siya ng cucumber, tapos peppermint leaves. O, di ba? Lakas maka social climber. Ems lang.
Ay, maganda tong stackable water bottle or wine holder. Ako lang ba yung gustong-gusto yung tubig na nakalagay sa bote ng wine? Ewan ko ba kung anong meron, basta iba yung lamig niya eh. Masarap siyang inumin. <laughs> Tsaka ang bilis lumamig ng tubig dito. Kaya ganyan yung lagayan namin ng tubig. Sa Mr. DIY ko naman nabili tong storage organizer. <laughs> Obvious naman, di ba? Ewan ko ba sa mga gumagawa ng refilling video, pinapahirapan nila yung sarili nila. Pwede namang gupitin lang sa gilid. <laughs> Kesyo art daw. Yes, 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 yes. <laughs> O, di ba nambabasag ako ng trip? Ems lang. Ito naman sa Mr. DIY ko lang din binili. Para mabilis lang maghiwa ng butter o di kaya cheese, need nyo tong butter cutter box. Yan, susundan mo lang yung mga grid ba ang tawag dyan? Para pantay-pantay yung slice mo. Itong mga drawer fridge organizer ko, mga isang taon na itong nagsisilbi sa akin. Maganda din tong pang-organize sa mga prutas o di kaya gulay. Hila-hilain mo lang. <laughs> Okay, dito naman tayo sa gulayan. Isa rin sa dahilan kung bakit bumili ako ng bagong ref. Gusto ko kasi malaki yung lagayan ng mga gulay. Dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin at pamasahe dito sa Imus, namimili na talaga ako ng maramihan para isang bilihan na lang. Kahit papano nakatipid ako sa pamasahe. Tapos hindi pa ako nakadagdag sa carbon footprint. <laughs> Uunahan ko na yung mag-react dyan. Anong pinagsasabi mong carbon footprint? Eh gumagamit ka nga ng cling wrap. <laughs> Hindi, ngayon lang yan. Para sa kaartehan sa vlog lang yan. Syempre, bago yung ref, no? Kung alam niyo lang kung paano ako magtipid ng cling wrap at mag-recycle ng plastic. Sa palengke nga, hanggat maaari, hindi ko na pinapalagay sa plastic yung mga gulay. Maliit na bagay para sa iba, pero malaking tulong na yan kay Mother Earth. Eto talaga, totoo na to. Mga used paper bag talaga ang pinambabalot ko sa mga gulay para ma-maintain ang freshness nito. Ay, yung pinaglagyan pala ng siling labuyo, nabili ko yan sa Mr. DIY. May chika pala dito sa luya ha. Bukod sa bawang at sibuyas, bawal daw ilagay sa ref ang luya. Kasi pag inamag daw to sa ref tapos nakain, nakakasira daw to ng liver at kidney. Pero sa mahal ng bilihin ngayon, tayong mga Pinoy, talagang nilalagay natin sa ref yung luya. At guilty ako dyan. Pati patatas, kailangan sa room temperature lang daw. Uy, ang bilis kaya masira niya. Napaka-anti-poor naman. Eh, ba't yung french fries? <laughs> Well, nasa tao pa rin naman yan kung gusto niyang maniwala. Okay, pang second drawer to. Pang Prime Fresh. Sa Prime Fresh ko muna nilagay yung apple at lemon. Pero nilipat ko rin yan after 2 days. O, yan yung mga matatamis na gustong kainin ng mga anak ko ng time na yan. Diyan ko na rin nilagay yung atsara, bagoong, yung sandwich spread. Tapos yung ulam na lulutuin ko kinabukasan yan. Yung mga madahong gulay, diyan ko muna nilagay kasi mabilis yan masira. Kaya dyan ko siya nilagay para tumagal siya ng mga 2 linggo or higit pa. Pero lagi ko rin yan chinecheck baka mag-frozen. Lalo na yung lettuce. Etong nabili kong ref, yung sa egg tray nila, 10 piraso lang pwede. Nakalimutan ata ni Panasonic na itlog is life ang Pinoy. Ayan, sa bandang taas ko lang nilagay yung butter, tapos nilagyan ko na rin ng label yung cheese slices container. Sa pagod ko, hindi ko na na-videohan yung paglalagay ng mga organizer dyan.
Yung space na yan, para yan sa mga leftover. Kalokohan naman yun kung walang leftover, di ba? Kaya habang wala pa, dyan ko muna nilagay yung grated cheese tsaka chocolate. Dito ko na lang nilagay yung luya, hiniwalay ko na dun sa gulay para walang issue. <laughs> Dahil mabilis masira yung sili, nilagay ko siya sa Prime Fresh. Mga ilang linggo nag-frozen siya. Ganun pala yung siling labuyo, pag na-frozen, hindi na siya masyadong maanghang. Now I know. Okay, dumako naman tayo sa freezer na. Yan yung mga organizer ko. Meron akong giniling, hinuhugasan ko talaga. Sabi ng iba, wag daw hugasan yung giniling. Ang sabi ko dyan, wala naman kasi tayo sa Amerika na de-aircon yung palengke nila or supermarket. Samantalang yung palengke natin, open. After sa slaughterhouse, itatransport nila, tapos yung iba naka-expose. Kaya ang daming ganap bago makarating sa palengke natin, kaya hinuhugasan ko talaga. Tinanong ko rin to sa mga nagtitinda ng mga baboy kung hinuhugasan ba talaga. May mga nagsasabi na hindi na kailangan, pero ayoko pa rin magpakampante. Tsaka nakasanayan na rin natin naman yan, di ba? May nagsabi din na hindi daw dapat hinuhugasan yung manok dahil pwedeng kumalat yung salmonella. Huh? Kaya ang ginagawa ko, inuuna ko munang hugasan yung karne ng baboy at beef tapos pinanghuhuli ko na lang yung chicken. May binili ako ilang pirasong pang chicken lollipop pambaon ni Sean. Hinuhugasan ko pa rin to maski sa supermarket ko siya binili. Huy, ang trust issues. Tanong ko, bakit kaya ayaw nilang hugasan? Kasi nga daw salmonella. Baka daw kumalat dun sa lababo. Bakit? Paano ba kayo maglinis? Ganun ba? <laughs> Pinaliliguan niyo ba yung kusina niyo or yung lababo niyo? Di ba hindi? Kung takot kayo sa salmonella, sabunan niyo yung lababo niyo. I-disinfect niyo. Sus, ang tagal na namin naghuhugas ng ano, kaninununuan ata. Wala namang nangyayari. S, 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 S. Ito naman yung isda. Lilinisin natin yan. Ang plastic, huhugasan. Ganun ko pa rin yan. Kasi minsan balagbag yung mga may mga kaliskis lang ba? Sa bagay, marami kasing bumibili. Malaking bagay din yung sila na mismo naglilinis para pag uwi mo sa bahay, mga ano na lang, patsi-patsi na lang gagawin mo. Yan.
Naglalagay talaga ako ng konting asin sa bandang tiyan ng isda. Kahit i-stock mo siya na matagal sa ref, hindi na masyadong malansa at walang aftertaste pag pinirito mo na. Matang ina nyo! <laughs> Pag nag stock ako ng hipon, ginugupit ko muna yung mga galamay tapos dinidevein ko. Oh, may trivia pa ako sa hipon ha. Parang nabanggit ko na to sa dati kong vlog. Kapag brownish daw yung kulay nun, ibig sabihin feeds ang kinakain. Kapag green, lumot ang kinakain. Paano kung itim? Baka chocolate. Huy, charot lang.
Ito naman yung chicken breast kasi gagawin ko tong chicken fingers. Naka ano na siya, naka-fillet na siya.
Ganito ang gusto kong hiwa sa pork chop, yung medyo manipis lang. Nagandahan ako sa food storage na to kasi may compartment. At saka kasya 1 kilong karne o giniling dito. Pag nag-stock ako ng giniling, pinoportion ko na talaga. Alangan namang 1/4 lang ang kailangan ko tapos 1 kilo ang ide-defrost ko. Baka yan pa ang pagmula ng cross-contamination. Itong liempo, chicken fillet, sliced ham, chorizo, galing to sa lumang ref namin. Ang daming ganap pero ganyan lang siya kakonting tingnan. Yang ham namin maluluto lang yan pag pa-expire na. <laughs> Pag hiniwa ko na yan, ibig sabihin taghirap na talaga. <laughs> Yan ang pamantayan. <laughs> Charot lang. Ayan, lagi kami may siomay. Malaking tulong yan. Lalo na pag petsa de peligro. <laughs> Siyempre, may kayabangan tayo, may pa-ice cream din ako. O, sana abot ang etneb mo. <laughs> Ay, itong dried pusit, tsaka mga dried fish, hindi pwedeng walang stock ako nito. Mabilis kasi akong maumay sa karne. Kaya hindi ko talaga ititrade to sa steak. Ambisyosa! <laughs> Nilalagay ko lang siya sa freezer para hindi siya amagin. Maski ilang buwan siya dyan, hindi siya masisira. O baka sabihin nyo, baka mag-moist. Hindi siya magmo-moist, promise. <laughs>
Yes. Tapos nandito yung mga ano ko. Frozen na kasi siya. Tapos yan. Ice cream. Dito siya. Yung fish. Ito, ganyan. Wait. Ganyan. Yan, dito lang. Meron pa akong frozen. Yung mga ano ko. Tada!
O, bago kayo magsana all dyan. Nung January pa yung video na yan, ngayon ko lang na-edit. Kaya ang laman yan ngayon, puro tubig, mangga, condiments. <laughs> Uy, charot lang, simba ko.
Ayan, umilaw na yung Econavi. Mas nakakasave ka raw ng energy dito. Huy, Panasonic, Becky naman. <laughs> Aba, teka. Pag may ref, may ref magnet. <laughs> Yung iba dyan, pasalubong lang sa akin. Tuwang-tuwa na ako pag binigyan ako ng ref magnet. Ang babaw ko, di ba? Dahil siguro hindi ako gala. Feeling ko kasi parang nakarating na rin ako sa mga lugar na yan. Etong side na to, yung pangpiliin mo ang Pilipinas. Ito naman pang Ems Corner, obvious naman may pangalang Emily, oh. <laughs> Ayan yung BTS. Tapos picture ng mga anak ko na maliit pa sila. Dahil taga Cebu ako, syempre meron ako niyan. Yung iba na dyan, United Colors of Benetton na. <laughs> Charot. Ay, natuto na ako ha. Kapag may napuntahan akong bagong lugar, hanggat maaari, bibili talaga ako ng ref magnet. Para hindi naman lagi yung iba yung magbibigay para may maidikit dyan sa ref. Para may contribution din ako dyan, no? Masabi ko naman sa sarili ko, huy, nakagala ako ha. Don't me. Sa Pilipinas <laughs> nga lang.
So, ayun na nga. Ginawa ko tong video na to hindi para magmayabang. Binubudol ko kayo. <laughs> Kundi, magbibigay sa inyo ng motivation or inspiration. Kasi ako na mo-motivate din ako tuwing nakakapanood ako ng mga kitchen organization, ref organizing, or refill. So, sana ganun din ang nararamdaman nyo, di ba? Tsaka itong mga laman dito, <laughs> good for 1 month na namin yan. Hindi kasi ano eh, may paniniwala kasi na sa Bisaya sa amin na pag mga bago or something, mga kagaya ng ref, parang tawag doon lihi, pupunuin mo para tuloy-tuloy siya, gano'n, na puno. Parang yung pag bagong lipat ka sa bahay, di ba, magdadala ka ng something na ano, para yung grasya, yung abundance, tuloy-tuloy, gano'n din sa ref. Na sana nga, sana lagi siyang puno. <laughs> Hindi yung pang ano lang, mga ilang araw lang, kaldero na naman ang laman dyan sa loob, di ba? Yun yun. Kaya, sana ma-appreciate nyo yung ginagawa. Ano, no? Tsaka, syempre, lumalaki ng mga bata, kailangan ko rin talagang bumili ng ganitong kalaking ref dahil sa sobrang mahal ng ano nga, bilihin dito sa Imus, alam ng mga taga-Imus yan kung ano yung ano namin, struggle dito. Mahal yung bilihin, tapos yung transportation namin sa tricycle talagang hindi ka pwedeng everyday ka na mamamalengke. So, yung ginagawa ko dito, nag-i-stock ako para hindi rin, paano, di ba, waste of time, energy, ganon, effort, <laughs> ganon. Kung naglalabanan sa needs versus wants, Sa akin, need ko talaga to. Dahil, yun nga, sa mga kadahilanan, hindi lang trip ko yung ano. Kasi, <laughs> sabi nga na, ay, may fetish ba ako sa ref? Kasi meron na akong chest freezer.
May luma pang ref, tapos ito.
Ibibenta ko yung isa hanggat pwede pang ibenta. Kasi pangit naman yung i-let go mo na yung gamit tapos masyado na mababa yung value, di ba? Hanggat may mataas-taas pa yung values. Ganun ang pagde-dispose ng <laughs> gamit. So sana guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, comment, follow, and share. Tapos yung link pala ng ano, kung bet nyo tong organizer, ilalagay ko sa comment section or di kaya sa yellow basket. Ganun. Thank you for watching guys. Bye!
Ano mga bata?